Yon, magandang hapon mga birdkada. Meron akong papakita sa inyo dito. Ayan, yung isa nating inakay is may kakaiba siyang sakit, no. First time akong tinamaan ng ganito eh. Yan, ito nga pala yung anak nung stop bandit natin, cross Masili. Yan, kung mapapansin nyo, solo na lang siya. Kasi yung kapatid niya is wala na, no. Kill ko na dahil tinamaan din na itong sakit niya nung mas maliit pa siya. Mga one week pa lang siguro is tinamaan na at hirap na huminga. Pero itong isang ibon na to, hindi ko pa siya kasi nga okay naman, malakas naman siya, ayan, oh. Tsaka hindi siya, wala siyang ibang pinapakitang sign na nahihirapan siya dun sa kondisyon niya. So pakita ko siya sa inyo ng malapitan. Let's go! Ito siya. Ayan, oh. Hindi ganong kita. Binigyan ko na to ng gamot mga birdkada eh. Ayan, oh. Ito siya. Ayan, meron siyang bukol dito. Ayan, lumiit na nga eh. Lumiit na yung bukol niya. Ito, oh. Malaki yan eh mga birdkada. Ayan, oh. Yung bukol niya na to is malaki nung kahapon, no, bago ko siya bigyan ng gamot. Ito pa isa, oh. Ayan, may bukol siya dito sa may leeg. Ayan, at mukhang matatanggal na, no. Ayan, canker daw yan mga birdkada. Ayan, canker. Ayan, oh. Kita yan yung bukol niya. Pero hindi naman siya nahirapan. Yung kapatid niya kasi is hinihingal na, no, tsaka namayat. Kaya na natin. Naka MacArthur banded nga pala to. So nanghinayang din akong kaagad siya. So nagtanong tayo sa isang tropa natin. Ah, nagagamot naman nga daw to at binigyan niya tayo ng gamot. So ito papakita ko sa inyo para ma-share ko rin sa inyo kung ano pinanggamot natin at pakikita rin natin kung effective ba. So ito mga birdkada, ito yung pinanggamot natin dun sa ibon natin. Ayan, ayaw mag-focus. Ayan. Kita ba? Ayan, ganito ata. Ayan, Metro Nidason. Basta yan, basta. Hindi ko mabasa ng maayos eh. Kahapon ko pa to hindi mabigkas eh. Kaya nga binigyan niya na lang ako para hindi tayo mahirapan. So ayan yung gamot sa canker, no. Ang gagawin nyo nga pala, yung isang tableta na ganito, hatiin nyo sa apat. Tapos yung one fourth lang ang ibibigay nyo sa kanya, no. So yung mga magulang niya is binigyan ko rin ng one fourth, no. So isang beses lang daw ibibigay. At kusa nang gagaling yan, kusa nang mahuhulog yung canker niya. At mukhang totoo nga yung sinabi niya kasi lumiit na rin, no. At saka parang hindi na sobrang tigas. Sobrang tigas kasi niya ng nakaraang araw mga birdkada. Yan, so abangan nyo ang paglaki na itong inakay na to. Ipapa- i-update ko kayo kung effective ba yung gamot na yan, kung gagana ba sa kanya, no. Yan, healthy naman yung inakay mga birdkada.
Malakas na ibon. Sayang natin yung isa, no? Kung nalaman agad natin to gamot, baka nagamot agad natin siya. So, yan, share ko sa inyo para alam nyo na yung igagamot nyo kapag tinamaan ng ganito yung ibon nyo, no? So, yun, P S nga pala, binigyan ko rin yung magulang niya, mga birdkada, ng tag one fourth, no? Kasi nga, sa kanila galing yan, yung canker niyan. Malamang sa loob ng katawan ng magulang niya is may canker. Para pati, pare sila magamot, no? So, gabi natin binigay, no? After magsubo. Para hindi na maisubo yung sinubo nating gamot dun sa magulang niya. Pag busog na busog na inakay, tas madilim na, yan, saka ko sinubuan yung magulang. Para sa kanila lang din yung gamot. Hindi naman ma-overdose yung anak. Ayan, so, share lang. Yon mga birdkada, update sa ating may canker na young bird, no? So, pang three days niya na ngayon. Ayan. Napakalupit nung gamot na tinuro sa atin, no? Ito na siya yung update sa ibon. Oh. Magaling na mga birdkada, wala na yung bukol niya. Oh. Galing. Ang galing nung ano, nung tinuro sa atin na gamot ng tropa natin, no? Ayan, oh. Magaling na magaling na yung young bird. Wala na siyang canker. Wala na yung bukol, nalaglag na, oh. Isang bigayan lang mga birdkada. Ayan, solid. So, ayan. Salamat, Boss Justin Tayag, sa pagturo, no? Muntik ko nang itong young bird natin. Napakaganda pa naman, naka-MacArthur. Sayang yung kapatid niya na ik natin. Ayan, oh. Wala na yung bukol niya, oh. Oh, clear na. Yan, healthy healthy ibon, naisalba dahil dun sa gamot na tinuro sa atin. So, ayan, post ko na lang yung picture ng gamot, mga birdkada. Ayan. Thank you, Boss Justin Tayag.
Bye, YouTube.
Let's go!
Ikaw!